Kain tayo, guys. <clears throat> Minamalat ako ngayon. Nagkain na na ako. So, talong favorite ni Josh. With a taba-taba ng baboy. Ito na naman ang ating ulam dahil this is favorite of Josh and also my favorite. <clears throat> Mangaon, guys. Mangaon ta. Lami kay siya pagkaluto kay syempre ako ang nagluto. <laughs> Kain tayo. Sarap talaga guys pag ako ang nagluto. Sino ang mahilig sa talong? Appear tayo. <clears throat> Gusto ko talaga yung ganito, yung medyo basa-basa tapos wala talaga siyang sabaw guys. So, hindi ko siya, ginisa ko lang siya. And yung mantika lang yung lumuto sa kanya guys. Kaya malasang malasa yung kamatis, yung ingredients mo. Yung sibuyas, malasang malasa. Yung sauce. Siyempre, ang nagpapasarap dito, hindi mo siya tinitipid. Yung ano mo, pampalasa mo. Like, bawang, kamatis, sibuyas. With the baboy-baboy. Kung pag nagisa ng mabuti, masarap. Kain na, Josh. Ang anak ko ayaw pang kumain. Siyempre, paminta.
Pag nilagyan mo siya ng paminta, mas masarap, mas malasa. And seasoning powder, pampalasa, syempre. Napakasimple lang ng ulam na nagpapasarap sa akin, guys, no? Yung ganitong luto, guys, the best na sa akin to, guys. Kasi mas mapaparami yung kanin ko dito sa recipe na to. Kahit na adobong baboy lang yun, di ba? Adobong baboy. Sarap talaga ng talong, eh. Ito torta ko sana to, guys, eh. Tinamad na ako magtorta, kaya gisa na lang natin sa kamatis. Thanks for watching, guys. Bye-bye.